Yun, February seventeenth, twenty twenty-four, eight twenty-five A M na. So ngayon, palabas na ako ng sasakyan. Pero i-redo ko lang to, no, para makita niyo yung ginagawa ko pag Saturday. So yan si Luis, nakikipaglaro yan. Pero nilaro ko na yan kanina, hindi ko lang na-videohan. Yung sasakyan ko, lagi ko yan nililinisan tuwing bago ako umalis. Kasi gusto ko lagi siyang malinis kasi yan ang nagre-represent sa sarili mo. Pag madumi ka, madumi rin yung sasakyan mo. Yan ang aking pananaw lang ha. So nakita ko to yung longganisa na niluto ni Rizali. Fresh from C A A pa yan, no. So dun siya bumibili. Kasi nga doon ay eh, less yung mga mantika na longganisa. And then masarap yung longganisa nila kasi siksik. So meron siyang noodles dito na may onting vegetables ko, no, para daw healthy. So nakita niyo naman si Ram, pinaglilinis ko yan ng laptop kasi syempre minsan naglalaro siya ng laptop ko. Kailangan niya rin linisin yung laptop ko para matuto siya ng proper cleaning and maintenance. So ten forty-six A M na nung kami magbabound na at aalis na kami. Papunta na kami ngayon sa Cavite. So naka-online meeting ka pa rin kami. So yan ang maganda rito sa se-, second business namin kasi remote siya. Pwede ka mag-work from home, work from car, work from vacation, or work from anywhere you want, no? As long as meron kang internet at meron kang iPad or s-, smartphone. So nagda-drive na ako nito. So chill lang ako. Nakita nyo naman napakabagal ko pa sa mabagal. Kasi ayoko talaga magmadali dito, no? So nandito na ako ngayon sa Skyway. Papunta na kami ng Cavite. So dapat sixty lang yung speed pero ako ay forty. Kasi syempre nag-iingat. eleven oh three na, nandito na ako, kinakabahan na ako. Sabi ko, bakit nga traffic dito? Baka hindi kami papasukin sa kabilang boundary ng outside Metro Manila. So nandito na kami sa State of Cavite. So bakit ganito ang pila dito? So syempre napakabagal ng kanilang R F I D system. No offense, pero ganyan talagang sitwasyon dito kasi minsan hindi binabasa yung mga R F I D ninyo. Pero kapag mga low balance, okay lang, hindi nyo ina-apprehend. So kawawa naman kami may mga balance. So nakita nyo naman napaka-traffic talaga dito. Ganyan ang senaryo dito sa Cavite. Papasok to ng Cavite ha, Sabado pa to, eleven pa lang to. Paano na lang kapag mga seven na or mga rush hour na? Ano na mangyayari sa sistema nila dito? Ang tagal-tagal na. So dito na kami ngayon sa Kainan sa Balsa. So hindi ka Caviteño kung hindi mo to alam. Joke lang, kung hindi mo alam to, punta ka na rito. Type mo lang Kainan sa Balsa. Bakit kami dito kumakain, no? Kasi syempre, unique yung kanilang eating experience dito. So syempre dito rin kami una nagde-date ng asawa ko noon before. Kasi dito kasi sacred or parang tago kasi dito. So yan ang kanilang menu dito. Meron silang barbecue, liempo, crispy pata, yan, inihaw na bangus or inihaw na isda. Meron din sila dito tuna pa nga, pero hindi na ako umorder nun kasi tatlo lang naman kami. Yung liempo, barbecue, yan, nakikita nyo yung mga luto dito. Eh okay na okay talaga dito sa Kainan sa Balsa. Pwede rin pang family or gathering. Ayan, nakikita nyo mga big balsa dito kasi pwede kayo magpupunta rito ng marami-maraming tao kung kailan nyo gusto at gaano kayo karami. So ayan, nakikita nyo dito is yung asawa ko ay naka-heels, yung ang anak ko naman ay naka-black shoes pa. Kasi galing kami nga sa from last night, so wala silang mga dalang mga tsinelas. Kaya sabi ko, kain tayo sa balsa. At sila ay nagulat na bakit kami kakain, eh wala nga silang mga tsinelas. Eh sabi ko, dapat nagdadala kayo ng mga kailangan ninyo.
Two cup rice lang to. Bakit? Hati kami ng asawa ko nito at yung isang rice naman ay para kay Ramsey. So si Ramsey pinagawa ko na ng kalamansi, toyo, sili. At meron silang free sabaw ng sigang. So bakit toyo sili? Kasi sausawan ng aking barbecue yan. Di mawawala yan. Yan ang gusto kong sausawan. So nito na naman kami. Masama ba kumain ng sariling kauri o kanibalism ba ang tawag sa pag kinakain mo yung kauri mong mataba? De, joke lang yun. So yan, <laughs> kumakain na ako ng lechong kawali dito. So nakikita nyo naman, naka-team huddle meeting pa rin kami. Online, remote yan, kumakain, naka-meeting pa, no? So, syempre, naka-mute and walang on yung video. Pero pwede ka mag-on na video. Pero sabi ko, kain muna tayo dito kasi nagutom na. Pero eleven A M lang to. Ilang oras lang. Kasi sa bahay ni Mami, wala si Mami, si Daddy, si J R. Walang luto. Di nagluluto kasi yung bayaw ko rito. So, kumakain ako ng lechong kawali. Mm, sarap talaga dito sa kainan sa balsa. Yung yum, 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 yum. Yung baboy nila dito, walang lansahan, hindi kagaya ng iba. So yung asawa ko, yan, favorite niya yung lechong kawali kasi siya umorder niyan. Ako lang talaga ang taga-ubos. Yung anak ko naman pagkatapos kumain, hala, sige, cellphone. Bawal nga mag-cellphone ng matagal eh. So syempre, yung anak ko, pag kumain niya na mabilis, binibilisan niya talaga yan. Bakit? Para makapag-cellphone. So yung asawa ko naman, hinihiwa yung lechong kawali. Sabi ko naman, dahan-dahan lang kasi para ma-enjoy natin. Yan. So yan ang sitwasyon dito sa kainan sa balsa. From there hanggang doon, kung saan yung nice na balsa, doon i-deliver ang inyong pagkain. So, sinisipat-sipat ni Ram kung meron pang isda. So natatakot siya kasi naalog-alog na rin. At dito na ako sa backyard ni Daddy at may free mango kasi pipitas ka lang sa likod ng parking ni Daddy, may mangga ka na or may pangmerienda ka na. So, time check, twelve forty-eight. So yan, chill-chill na kami. Yung asawa ko nagmi-meeting-meeting pa rin siya. At ako ay nanonood-nood lang ng T V. Ayan. seven P M na, no, kaya na kami. Ito yung mga retaso or mga <laughs> reused food nila Mami. Reheat na lang. Yan. So may native na manok. Ayan, sarap niyan. Promise, pag si Mami at Daddy nagluto niyan dito sa Cavite, sarap talaga. Pwedeng pampulutan yon. So Jet, ano, kailan ka pumunta rito? eight thirteen na at ito na yung last meeting namin of the day. Ayan, dream big, what are your wig? So naka-meeting pa rin kami. Yung mga kagandahan sa aming second business, no, kasi pwede ka mag-meeting kahit saan, kahit kailan, kailan mo gusto. Basta may internet ka, may smartphone ka, may smart gadget ka. Yun lang, kung gusto mo sumali sa amin dito or kung gusto mo mag-join sa aming team, don't hesitate to call me or P M me. Bye-bye!